Senior citizens, PWDs, and yung indigents, yung mga walang kapasidad, isang pondo na lang yan eh, no? Yun po yung galing sa sin taxes, PAGCOR, PCSO funds, sinama na nga na po natin yan for one universal healthcare fund. So, unahin muna natin. Again, it's PhilHealth's fault. Si DOF, hindi mo masisi yan, naghahanap ng pondo yan to fund the priority programs of the administration or government. So si PhilHealth talagang may ano rito, may sala. Ba't kayo magdedeklara ng excess funds ngayon? Napakarami pa ang dapat bayaran, dami pa ang dapat na bigyan ng assistance. Again, not until we are satisfied na wala nang nahihirapan magbayad sa hospital bills. Pag hospital din, bayad na. Eh ngayon, hirap na hirap pa rin eh. Di ba? Eh 500,000, sasagutin mo 12,000. Eh di pag, saan nila bubunuin yung